Pag lumingon ka, preso ka.
Priso ka.
<laughs> Tingin, be, tingin.
Mapriso ka.
Eh, wow.
Alright mga katropa, good morning!
Maria, where you will go, Maria?
Maglalakad daw kami mga katropa at may pupuntahan kami dito sa aming kapitbahay.
Uy, sino naglalaba? Who's washing?
Morning, baby.
Say hi. <laughs> Oh, oh, hoy, damay dog. Wow.
Sino ka, no?
Naalibadbaran na pala si misis sa aking buhok kaya magpapagupit ako dito sa aking pinsan.
Alright, early morning.
Kaya sinabihan ko agad ang aking pinsan kung anong gupit ang gusto ko. At habang ginugupitan niya ako, nakita ko itong manok. Bigla kong naisip na ang sarap pala kumain ng native na manok mga katropa. Oh. Ayan.
Katropa. Early morning. First customer, kailangan, ano yan? Big timing yan.
Sure hits yan. At ikakasal pa naman itong aking pinsan soon.
For big time.
Ito pala ang pinsan ko na marunong magupit. At hindi lang marunong mga katropa, magaling na magupit. Kaya kung sino mga katropa ko dyan na malapit dito sa amin sa may West Bulok-Bulok, Sibulan, Negros Oriental, ay punta lang kayo dito sa bahay ni Roland Mark aka Puludong. At kung ikaw mga katropa ay nakapanood sa video na ito, ay pakishare and follow naman ang ating Facebook mga katropa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Alright.